Good morning guys, eight A M na. Pero kanina pa akong gising mga around six thirty. And nag-sort na rin ako ng laundry for today. And ito yung mga sinampay ko naman kahapon guys. Naka four loads ako ng laundry kahapon. Yan pa lang yung mga curtain, bedsheet, throw pillowcase, throw blanket. Yan pa lang yung ibang mga nalalabhan ko. May nauna pang nalabhan na first batch last time. And ito pa yung tatlong comforter na kailangan kong labhan. Nabawasan pa nga yung nakasampay. Kinuha ko yung white na bedsheet namin. Nilagay ko siya sa bed namin kasi hindi ko gusto yung naikabit kong bedsheet. Parang hindi siya ganun ka-comfortable. Parang magaspang. Kaya kagabi, bago matulog, kinuha ko, pinalit ko dun sa bedsheet na nakalagay sa amin. And ito naman dito sa kitchen guys, feeling ko yung bahay namin, sobrang gulo niya ngayong umaga. Ang daming kalat-kalat, ang daming kung ano-anong bagay sa kung saan. Hindi na ako nag-ayos pa ulit eh, nung gabi after namin mag-dinner. And ganito yung ganap dito. Mabilis lang naman ayusin to, pero parang feeling ko talaga pagising ko kayo na umaga, ang gulo ng bahay. Wala naman naiwang hugasin. Nahugasan naman agad ni Achi lahat kagabi. Ito yung mga dry dishes na kailangan kong ibalik naman sa mga pwesto nila. And then, itong mga basong to, bago lang yan, yung gamit namin ni Daddy ngayong umaga. And kahit yung sink, parang ang gulo-gulo niyang tignan. <laughs> Ito yung binili ko sa palengke kahapon. Balak ko today ko lulutuin yung arroz a la cubana, pero hindi namin na pang million today. Para sa Sunday pa siya and pambaon nila sa Monday. I-meal prep ko na lang siya. Para din kung kahit busy ako ng Sunday, sure ako na may mapapabaon ako sa kanila pagdating ng Monday. Madalas kasi kapag busy na sa Sunday, hindi na makagawa ng baon eh. And then Monday, nag-ising baon lang yung nagagawa ko. Dahil nga wala ng oras, and I'm sure this weekend, mag-grocery na kami guys. Nanonood na ako habang nagsusort ng laundry kanina. And then si Daddy nagpe-prep na para pumasok. Nakapasok na si Daddy. And ito yung ng sala guys. Ito na yung laundry na sort ko and yung mismong basket, may laman pa yung mga towels namin na kailangan ko ring labhan. Nakamas nga ako habang nagsusort ng laundry kasi talagang natitrigger yung ubo ko lalo dahil uh, sa alikabok. Kaya nagmamas ako kapag nagsusort ng laundry ngayon. Dito naman sa sala, maayos naman, walang kailangan ligpitin dahil bago umakyat, inayos ko naman dito. Yung sa kitchen lang naman talaga, yung after maghugas ni Achi, hindi ko na na-check yung kitchen ulit kung may kailangan pa bang ayusin ng konti, tidy up pa ng konti. Umakyat na ako nun after ko mag-shower, diretso akyat na sa kwarto.
Usually, pagising ko, una kong inaayos kung may sinampay. Tatanggalin ko talaga yung mga sinampay muna kasi para lumuluwag tignan yung bahay. Pero ngayon, nag-sort muna ako ng laundry para makapagsalang muna ako ng first load. And then, saka ako kukunin mga sinampay para ma-fold ko na rin agad. And matabi ko na siya sa mga storage boxes. So, ayan guys, ang magulong bahay ngayong umaga. Tutuloy ko na yung mga ginagawa ko na simula nang umayos ulit yung bahay. Though hindi mawawala yung laundry rack na yan dyan dahil magkasampay ulit ako ng mga lalabhan ko naman today. And hindi ko malalabhan yung comforter ngayon. Hindi enough yung sampayan ko para malabhan siya today. Yung mga clothes lang ang kaya kong labhan. Kilos na ako guys, and I'll see you all later. Pakita ko rin pala sa inyo yung ref guys. Na-mention ko sa inyo na kailangan na namin mag-grocery. Pakita ko sa inyo kung ano na lang yung laman ng ref. Ito na yung itsura ng ref ngayon guys. Mukhang puno pero dahil puro leftovers yung mga nasa kabilang side. Pero sa freezer, wala nang halos laman na meat. Ito nasa taas, Graham bars yan. And uh, halos puno pa yan. And then may mozzarella cheese, tapos may longganisa pa ako dyan. And then sa baba, ito yung pwesto ng mga meat dapat na wala na siyang laman. And then, dito naman, may dalawa pa akong broccoli natira. Ito dito usually nakalagay yung mga tocino hotdog, mga ganong klaseng pagkain. Sa baba, mga pwesto rin ng meat dapat to. Pero sa ngayon dito ko nilagay yung yellow since may graham sa taas. Ito ko muna siya pinwesto, tsaka yung hash brown. Ito, uh, french fries na nga laman yan. Plus yung mga gyoza nga na hindi pa rin na luluto ni Daddy. Siya kasi tagaluto ng mga gyoza. Nasa pinakababa, dito yung mga seafood. So yung tempura, hindi ko pa naluluto. Pero tonight lulutuin ko na yung isang pack niyan. May raw shrimp pa akong titira and may isa pa akong crab sticks. Dito naman sa door, may isa pa akong pack ng beef patties. And yung puff pastry, sa ngayon busy ako sa ibang mga binibake ko kaya hindi ko pa siya naasikasong i-bake ulit. Dito naman sa pinakataas, pinagsama ko yung strawberries para maalala ko na gusto ko nang gawing jam yan dahil di naman nakakain. Ito naman yung fridge side. Nakita nyo ang daming uh, glass containers, no? Mga containers ng food. And uh, parang puro yun talaga ang laman niya. Sa topmost, marami dito yung sa binibake ko eh. Ito, egg whites to, na gusto kong maisipan kung anong pwede kong gawin dyan. Dahil nanghihinayang akong itapon. And then, ito yung ganache na ginamit ko from doon sa eclair ko. And ito pa yung saging, may leftover na noodles, may leftover na kare-kare sauce. Ito naman lasagna to. Baon ni Daddy yan, inayos ko na nga kanina. Kaso hindi daw siya makakain sa office ngayon, kaya iniwan na lang niya dito sa bahay ulit. And, uh, ayan pa guys, may eclairs pa akong natitira dito. Alam ko two pieces na lang tong eclairs na to yung ginawa ko. Pop ko na lang yung picture. Nakalimutan ko na ipakita sa inyo yan na gumawa ako ng eclairs, double chocolate eclairs. And ito yung rice namin. And uh, may leftover pang rice dito.
Meron ditong tirang luncheon meat pa. Yung ref namin nagwawala na siya. <laughs> Sa baba, yung cake pa ni Kyle to. Pero maliit na slice na lang yung natitira dyan. And walang gustong kumain yan. <laughs> Nung cake na binili namin para kay Kyle. Red velvet. Ewan ko, walang gusto sa kanila. Eh, ako naman, masakit lalamunan ko. Ayoko naman tiisin kainin yan. Dahil para lang maubos. And ito naman yung tinuto ko na meat. Yung ground pork, lulutuin ko na yun today. And yung pork steak, nilagay ko na siya dito sa fridge para mathaw na. Para mamayang gabi or bukas, mamarinate na ni Daddy yan. And dito, ayan, kailangan itong maubos yung bread na to. And dito ko tinatago yung mga chocolates na ginagamit ko for baking. Medyo magulo pa siya, guys. Aayusin ko na lang siya. Pero magagamit ko na lang itong mga sauce na rin na ito mamaya eh. And sa pinakababa, andito pa rin yung tikoy, guys. Hindi ko pa rin siya nagagawa. Andito yung yeast ko. May carrots ako para mamaya yan sa arroz a la cubana. And bumili ako ng peeled na garlic. I-mince ko na yan lahat mamaya para lagi akong may nakareading minced garlic sa fridge. Sa door ng fridge, guys, ganun pa rin naman yung itsura niya. Dito ko na lang nilagay yung milk dahil isa lang naman siya. Hindi ko na siya nilagay dun sa kabila dahil nag-take up lang siya ng too much space pag dun ko pa nilagay. And ito na. Kailangan ko bumili ng mga butter dahil bake ako ng bake ngayon. And ayan yung itsura ng buong fridge side. Yung kabila kasi yun yung freezer. So, yan lang naman ang itsura niya, guys. Akala mo puno, no? Pero more on dahil mga leftovers lang siya. March two yun, guys, nung huling nag-grocery kami. And uh, March twenty-eight na ngayon. And kailangan ko nang mag-grocery ulit. May mga days na nagpa-deliver lang ng food si Daddy, yung may sakit ako. Kaya tumagal ng ganito yung laman ng ref namin, guys. Pero kung hindi ako nagkasakit, siguro ubos na talaga to by now. Wala na akong tinuto dyan na meat. Naluto ko na yan last week pa or this week. Two days din yun na nagpa-deliver lang ng food si Daddy. And uh, may mga days din na kapag pagod na pagod na ako dahil hindi pa ganun ka naka-recover sa sakit, nag-order din siya ng food. Pero lahat naman na nakalista sa meal plan ko, nasunod naman yun, guys. Naluto ko naman siya according sa meal plan. Yun nga lang, naurong lang ng mga days dahil nga nagkasakit ako and uh, hindi ko kayang magluto. So ngayon, time nang mag-grocery. Sinisimulan ko nang gawin yung list ko para alam ko kung ano yung mga kailangan kong mabili sa grocery. Kasabay din nun, guys, yung meal plan para alam ko kung ano naman yung lulutuin ko for this coming month. Madalas din, guys, nag-iiba yun dahil nga depende kung anong mabibili ko rin sa grocery. Minsan kasi yung meat na gusto ko, wala doon.
It's ten A M na guys, and uh, tapos na akong mag-ayos dito sa baba and nakapag-fold na rin ako ng laundry. Ito yung laundry finold ko and babalik ko na rin yan sa mga storage boxes nila sa may laundry area. Ganyan lang siya kaunting tignan, no? Pero four loads of laundry yan kahapon. Nung nakasampay, kala mo ang dami-dami. Nabalik ko na yung mga dry dishes sa mga pwesto-pwesto nila. Nakapagpunas na ako ng counter and pati itong dining table napunasan ko bago ako nag-fold. Napunasan ko na rin tong oven guys. So wala nang mga smudges, wala nang splatter ng oil. Nilipat ko rin tong banana sa mas smaller na container para mas maayos ng tignan. And uh, dito naman guys, wala na kaming bigas. <laughs> Kailangan pa rin namin mag-grocery. Pero yan, maayos na dito guys. Malinis na yung counter. And yun na nga, wala nang mga dry dishes na kailangan ibalik sa mga pwesto nila. Wala na ring laman yung sink, mas malinis na rin siyang tingnan ngayon. Sa kitchen na itong pinaka-favorite area ko, itong coffee station, tsaka yung shelf sa ibabaw na yan. Tutuwa lang ako sa itsura niya. Para kasing ito yung pinaka-aesthetic na part ng kitchen and parang well-organized talaga siya. Kahit madaming gamit, maayos pa rin tingnan. Pasensya na guys kung may mga marinig kayong ingay ng uh, tahol ng aso. Nagsisimula na naman siyang mag-greet kasi sa inyo. And of course, favorite ko rin naman tong small pantry area namin. Kahit small lang siya, very functional naman yung pantry na yan. Itong black na metal shelves na to, napaka-helpful nito dito sa bahay kasi dito ko talaga nasustore lahat ng small kitchen appliances, yung mga kitchenwares ko. Nakita nyo naman na wala kaming mga cabinet dito sa kitchen. Ang kasama lang kasi sa rental home, itong stainless steel na to na may sink. And meron pa yung isa, nilipat ko sa laundry area kasi walang pupwestuhan yung oven ko at saka yung ref kapag nandito siya. Dito kasi nakapwesto yung isa pang stainless steel, nakapa-L siya. Kaso, wala naman siyang mga shelving sa ibabaw, kaya nilipat ko na siya sa laundry area. Madami akong small kitchen appliances guys and kailangan talaga niya ng storage. Kaya itong black metal shelf, siya talaga yung solusyon para doon. Yun nga lang, hindi siya nakatago kaya pwedeng prone sa alikabok. Pero ang good thing naman, lagi ko talaga silang ginagamit. Kaya hindi talaga siya maaalikabukan basta-basta. Ito naman ang itsura sa tapat ng hagdanan guys. Iniwan ko na yung laundry rack kasi magkasampay din naman ako. Pero finold ko na maayos yung mga comforter para naman di siya eyesore dahil alam ko hindi ko pa siya malalabhan today. Kahit may sampayan pa dun sa baba ng hagdan, mas maayos ang tignan yung bahay. Pero mamaya pag may sinampay na ako, magmumukha na namang magulo yung bahay. Pero a lot better na to kaysa kanina. Kanina talaga feeling ko, napakagulo ng bahay. Hindi naman ganun magulo yung sala, pero yung sa kusina part, yung sa baba ng hagdan, sobrang gulo talaga. Pero ngayon, mas maaliwalas na siya.
And excited na akong maupo para magpahinga ng konti. Konti lang guys kasi tingin ko maya-maya lang tutunog na yung washing machine ko tapos na yung unang load. Pero okay lang yun, pahinga na lang ulit after magsampay ng first load. At least nakakabawas na sa mga gawaing bahay. Ganun naman talaga ang routine nating mga nanay sa bahay araw-araw. Non-stop talaga ang house chores. twenty-four seven ang duty natin. And kahit may sakit tayo, talagang kailangan kikilos pa rin tayo. Hindi natin natitiis kapag nakikita natin ang gulo-gulo ng bahay. Kahit gaano pa kasama ang pakiramdam natin, tatry pa rin natin bumangon para mag-ayos ng konti. Sabi nga nila, ito yung pinakamahirap na trabaho. Tapos, wala naman tayong sweldo. Pero sa akin, worth it naman na maalagaan ko yung pamilya ko. At happy ako na nakita kong lumalaki yung mga anak ko. Sacrifice na mag-change career, na maging stay-at-home mom. Pero tingin ko, worth it naman talaga yun. Pahinga na muna ako guys, and I'll see you all later. It's seven thirty p m na guys, and ito na nga pala yung, uh, mga nilabhan ko today. Three loads of laundry yung ginawa ko. Dark colored clothes, light colored clothes, and yung mga towel namin. And tomorrow ko na lang lalabhan yung mga comforters kasi nakita nyo naman, wala na akong sasampayan. And gagawa pa lang ako ng dinner. Hinihintay ko pa si daddy umuwi eh. And maglalaksa lang kami tonight. Something easy lang. Instant na laksa lang yun guys.
God of your Jesus is from is egregious when I'm on Venus. And all the truly speak to your death and abroad. You kissed me sober without hesitation. You threw me straight into an articulation.
And we're back here again.
I use that to sleep every night.
This is surprisingly cold.
Cool.
Wala kang tao, tayo lang tao. <laughs>
Ayun nga lang.
Wala kang kahit anong sasakyan, tayo lang. Rentahan natin ng buo yung restaurant.
Can we eat the ice cream?
Yeah.
Which ice cream? What ice cream? Just one flavor lang yan.
I feel like they've all melted.
Only strawberry. And we have our own dipping pool.
What flavor is it?
And the kitchen. Dining. This is the mini Barkada Villa.
Hey, is it? There's water in my ear, water in my nose.
Tagal ah.
I can't do this.
You know there.
Asa?
My face!
Shoot, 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 shoot.
I can't do it.
Box out, box out.
I'm too short.
Go. Shoot. Fight, fight.
How do I do it upwards?
Buti lang, super rebounder ako.
I can't do it upwards.
Boom!
Pag ganito, oh.
Ano sabi niya, how can you do it upward? <laughs>
Kasi madiretso yung bato niya eh.
Hindi ganon.
Hello, ganun.
Okay.
Ganon.
Paharap. Paharap na paharap. <laughs> Hindi ganon.
Hindi ganon.
Hindi ganon. Huwag niyo rin gagayahin yun. Maling pamamaraan. <laughs>
Is that easy?
Shoot, shoot, shoot.
Lapit konti, Chi.
Depensa, depensa.
Huh?
Manulunod na siya pag lumapit siya.
Depensa.
I, I,
Ah, sige.
Shoot, shoot, shoot.
he's drowning.
Huwag mo na kasing ano, Kyle.
Ow.
Go, shoot.
It's in my ear.
Ah.
I don't know.
Huwag mo gawin, guys. Go.
I don't know.
Go, shoot.
Go. No.
Oh.
Wow! Good job, Shops.
Ginagawa nila dalawang kamay eh.
Okay lang yun. Sa umpisa. Ganun ka rin dati.
Ako, ako, ako. Ako, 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 ako.
What did he do?
Diba?
<laughs>
Rebound ko to.
Nice ball.
Toing.
Reboundable, reboundable, reboundable.
<laughs>
Ah, sige, rebound the ball. Unahan sa rebound. Box out. Go, tira. Box out. Oh!
Oh, galing Shobe ah! Galing talaga ni Shobe ah!
I jumped in the water.
Chichi, ikaw din. Pakitaan mo, Chi. Pakitaan mo. Siya Chi naman.
Okay, lapit ka konti.
On net?
Lunog na siya dyan eh.
Wala.
<laughs>
Sobe, galing.
If it's good.
Shobe, Achi ulit. One more pa.
Sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Ah, Chi. Lapit pa, Chi. Ganun, Chi, oh. Hand.
Water in my nose.
Tapos ang pag-push mo, pag ganun.
I don't.
<laughs>
Now you know how we feel.
Nice, Shobe! Good job, Shobs! Kaya nakasama nila ako maglaro, guys. Umahon lang ako para ma-video ko sila and <laughs> natalo namin si Kyle four on one. Sila kambal kasi hindi naman talaga marunong mag-basketball yan. Tapos hindi pa <laughs> namin abot yung dulo, malalim na yung tubig dyan. Si Daddy bawal siya mag-shoot. Kaya four on one yung labanan. So <laughs> girls versus si Kyle. <laughs> Box out! <laughs>
Baka! Wala ka! Wala sa iyo, wala. Yari ka.
Ano?
Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no.
Go, Chi!
Shoot, shoot. Yari ka din. See? See? Box out. Go, shoot, shoot, shoot.
Hey, wait, wait, wait.
Nice one, Shobs!
That's that
Fish ka ba?
Oh.
We broke up on a champagne, ruined my credit, stole my cutest
Okay, that's
Mas malawak yung pool. Laki na, no?
Ha?
Laki na ng pool niya. Yun nga lang, ganun lang din yung number of packs eh.
Mm. Pero may isa pa siyang maayos.
Outdoor dining niya.
Sabagay. Pero ito yun nga lang baka reklamo mo, layo ng C R mo.
Ito yung The Cabin, guys. Walang tao ngayon eh. Malaki nga siya. Pool pa lang okay na. Up to twelve packs din to eh. And uh, nasa fourteen yata to. Can you reach it better now, Chi? Can you reach it better? Shoot nga.
You can reach the door na. No
Shoot.
Oh. I thought it was
Tumatalo ka, Kyle eh. Pagkabot na ito.
Ito naman yung family villa nila, guys. Oh. Wala ring naka-check-in ngayon. Kaya walang laman yung pool. Siyempre, bawal na pumasok pa may naka-check-in. So, may outdoor dining siya. Tapos, ito yung indoor dining niya. Tapos, may full fridge yan eh. Makikita nyo naman sa website nila kung ano yung itsura. Kaya nakakatuwa, malaki to. Hindi pa namin natatry dito eh. Maybe next time. Ito yung mga rooms. Nasa ten thousand lang yata to. O twelve. Ayan siya oh. So parang lumang bungalow house. Ang cute niya. Tapos meron pa tong jacuzzi dun sa kabilang side. Ayan. Kanyang sala area. And ito yung mini jacuzzi niya.
Wala ring laman. Kasi walang guest. Tapos, may outdoor kitchen din siya. And then, ayan yung lutuan niya. Then, dito rin siguro may outdoor C R siya. Ayan, explore, explore tayo. Ayan, ito yung outdoor shower niya. Hindi ko alam kung meron pa sa likod. Ah, wala na. Ganito lang siya. So, ayan. Tsura naman ng family villa nila. Pamilyar tong tiles na to. Ito tiles ko sa bahay namin sa Mandaluyong, sa C R namin, doon sa mini kitchen namin din doon. So, ayan guys. Yung itsura niya. Nice din. Wala palang access dito. Kala ko may access tong door na to. Wala. Iikot ka talaga para pumunta dito sa jacuzzi nila. Hmm. Nice din pala to. Tapos alam ko may two rooms to eh. Tapos up to twelve packs din yung kaya ng villa na to. Hmm, ayan siya guys, oh. Ang ganda ng ibabaw. Puro basket. Yan, native yung dating niya. Ang ganda. Sino yung mga rooms. Ko alam kung tatlo yung rooms dito eh. Ayokong pumasok, mag-isa lang ako eh. <laughs> And at least may idea kayo. Tapos yung villa na to, pagbaba mo, ayun na yung pool. Malapit siya sa common pool. Tsaka yung bilyaran, nandun lang sa side. Ayan. Ganyan siya kalapit sa mga common na amenities. Pasama ako kay daddy para makapasok sa rooms.
Ito maliit. Sagad sa pinto.
Ang laki ng room!
Pero dalawang queen size.
Ito anim.
Ito dalawang queen size pero sagad sa pinto.
Tingnan mo. Ito anim yung kasya. Tapos may sofa pa dun. May aircon to. Tapos may sariling C R. Ayan oh. May heater pa yung C R niya. Ayun kabila. Buksan mo nga.
Hindi mo nabubuksan sagad.
Pero dalawang room. Ito ano to?
Hmm.
Common C R.
Toilet.
Ay. Ah, hindi mo lang mabubuksan.
Pero dalawang room.
Pero dalawang bed. Pati na lang ginawang bed bank, no? So, ayan. Ito lang yung kabilang room. Dalawang queen size. Meron nga. Mas may common C R. May videoke nga to. May sariling videoke to.
Tapos dirty kitchen niya sa labas.
Nakakita ako dyan. Ito lang ako sa loob di pumasok. Tsaka laki T V niya.
Hmm.
Let's go. Laki ng pool.
Oo.
Sinlaki ba yan nung sa kabila? Bye na! It's check-out time, guys. Ito yung outfit ng dalawa. Turn around. Ay, natatakpan ng bag. <laughs> Ah, sige na. Go! Yung outfit ng mga dalaginding.
Tapos na naman ang mini vacay. And back to reality na guys. At least nakapag-recharge, nakapagpahinga with the family. And enjoy naman. Biyahe na muna ulit kami guys. I'll see you all later. We're here at Kainan sa Hardin guys. And ang sasarap ng food nila sobra. So ang in-order namin, buffalo chicken wings. Tapos sinigang dahil favorite ni Shobe talaga yan. Calamari, siya rin na nag-request niyan. Lumpiang Shanghai, and sisig. Kain tayo guys!